Guys, magluto tayo ng gulay. Ayan guys, gulayin natin to. Ayan. Ano, ayan pa. Ayan. Ano? Ito yung kuan, mga udlot sa kamote to guys. Ito. Unya kini siya mo na siya dahon sa agbati. Ini dahon sa agbati na. Unya kini siya guys, mo na siya ang paliya. Pagpalinaw ng mata, joke lang. Unya kini siya guys, batong. Batong ni siya guys. Ang haba ni guys, duha ka dupa. Oh. Ang kini siya guys, usa ra ni kabuok. Na, pero ang haba ni guys, duha gini ka dupa. Oh. Nya kani guys, mo na siya taong. Taong na guys. Kanay ko na sa kabuok. Kay kaon tagulay ni kay wa na mataka og gulay ani guys. Pero natay isubak ani guys nga bali upat ka buok nga isda para pagpalami ba. May atong isagol ani para masarap kumain. Oh, ya. Mao na siya guys, mao na siya batong guys, agta. <laughs> Oh. Ako ni siya ka putahe guys. Usa, duha, tulo, pat, lima, unom ka putahe na guys. Mamaya lutuin natin yan guys. Oh, lagyan natin yung bali apat na isda pampasarap. Yung kuan, yung anong tawag ng isda nun, yung buraw. Oh, buraw. Ako kuan day. Malatindok. Maya ko isagol na guys. Para lami kayo kaon. Anak ko na magluto guys. Ya. Ah. Anak ko magluto ron ya. Ah, mga buhan guys. Ako lang no, simple. Oo, ang kilid, mga halaman ang kilid na guys. Oo. Oh. Ako abuhan na kilid na ay. Anak ko na magluto are akong mga gulay nga sari-sari store. No, di ba? Unom na ka klase guys akong lutoon diha unya na.
Okay, maghaling sa tagayo, guys. Yan guys, nahaling na. Ato ni rong luto ng atong sudan nga kan ba? Sari-sari store. Oh, kahoy na ko guys ang mga kuan oh. Oh, pato na punong sugnod guys para dali ra kay mo kuan oh, simple lang kay ba. Nya, diha mga halaman guys. So, di ba? Kanya oh. Yan. Lutuan, halaman, orchids. Yan guys. Ato nang gisalang atong kaldero pero di lang nato daghan og sabaw. Gamay lang ba kay minang mulasang isda. Oh, hindi ako tananog may siga ba? Oh, daghang siga. Dali ra kay na maluto guys. So ngayon, hintayin ko muna yung misis ko kasi bumili ng isda doon eh, sa palengke. Wala pa. Pero papauwi na siguro yun. Kaya inano ko muna yung ano, ang akong gilutuang kaldero. Oh. Ba? Unya ato taod andito na yun. Yan guys, dumating na yung isda. Ayan oh. Yan yung isda. Oh, di ba? Mo na kung ipangsagol na guys. Ah, oh. Ha. Ah, grabe. Ug mo palit kag kuan sa bayan ka na may kasamang kutsilyo. Oh. Nga, di naman ni abrihanan di ali. Oh, di na gyud kay naka. Oh. Manay kung isagol na guys. Oh, isda. Upat ka buok na. Siya di na mo lami na akong luto ron. Oh. Ana. Oh. Oh, di ba? So, mo na oh. Ana dia. Oh. Posible nang isda din na mo laming luto ana. Oh. Oh. Yan guys. Oh. Yung isda na yan guys, yung mga isda ng apat na yan na isda na yan, lagay ko yan dyan para lamay kaya ang kakaon. Kay oh, ah, dagkuan ng isda ah. Upat man kabuok. Na pero di ko na mo hawa ng akong nagbantay. Mingming. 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 Ah, oh, di ba? Bantayan niya yan. Malapit na to mga anak, mga guys. Ano, laki na yung ano niya. Oh. Suso niya oh. Malapit na mga anak yan. Ming Ming. Ming Ming. Mamaya na kain ha. Yan guys. Ito yung mga mano siya pagkain guys sa kwan. Mga mahihirap na mga tao. Ayan. Kasi nag